Hi guys! Welcome to my channel. Ayan.
Why so blurred?
Nag-attend kami ng
No.
dance ballet performance ng alaga ko.
My eyes have problem.
So, inaantay namin na mag-start. Wala pang masyadong tao guys.
Again.
Kaya, ayan. Pwede akong mag-video ng saglit. Kasama ko yung kasama ko dito sa bahay. So, at least nagbanding kami ng saglit.
Like short. If you post a lot of things, if they watch, so many people watch, then they will
Ayan. So, panoorin natin ang mga batang magagaling. Pero walang sound guys kasi baka magalit si Lolo sa akin.
So late.
Ayan. Gagaling nila guys.
Thank you very much, ladies and gentlemen, for coming.
So, yan na nga guys. Actually, ilang oras to guys. Mga 2 hours. Hindi ko lang binidyo lahat yung mga performers. Yung mga nagpe-perform. Kasi masyado nang mahaba. <laughs> So, yan. Palabas na kami sa theater. At uuwi na rin. So, yan guys. Dito kami pala sa ano, sa Mediacorp. Ang daming tao. So, yan guys. Pauwi na kami.
She's inside.
Come, let's go. Wait, we go that side. Guys, nandito kami sa ano, sa Mediacorp building.
Guys, umattend kami ng ano, ng dance ballet ng alaga ko. Kasama ko yung ano, Indonesian na kasama ko sa bahay. Say hi, Sri. Say hi. <laughs> Dito kami sa Mediacorp Building. Nag-aantay kami ng taxi. Windy. Ayan. Thank you. Yes, please. So, yan na nga guys. Uwi na kami. Kailangan namin uwi agad kasi mag-prepare pa kami ng pang dinner nila. Kaya, ayan. Tutulungan ko tong kasama ko kasi alas 4 na eh. Alas 6:30 silang magdi-dinner. So, yan guys. Thank you for watching. Keep safe guys. See you on my next vlog. Bye!